Panibagong gabi, panibagong adventure tayo uli. Lumaot kami kahit may buwan, kahit maliwanag. At na ito, una nagpakita, balawis. Mm-hmm. Huli ka dyan. Uy, nakabunot mga kapaders. Papanain natin uli. Aantayin ko munang tumigil. Ayan. Diyan ko patamaan sa dating tinamaan. Mm-hmm. Sigurado ka na dyan, di ka na makakabunot. Sobrang liwanag ngayon ng buwan mga kapaders. Tiyaga lang ngayon sa pamamana, kahit may buwan. Makatikim na naman tayo ng sariwang isda. Medyo matagal-tagal kami walang laot, gawa ng malakas ang amihan ng nakaraang araw. Maghahanap pa tayong mga pana. Yun! Ito, sarhento mga kapaders. Ito ang isdang mataas ang ranggo. Mm-hmm, nagitik natin. Mungit baboy mga kapaders. Ito yung mungit baboy na isda pag inihaw at tinik nito nakakalason sa mga alagang hayop. Tulad ng aso, pusa mga kapaders. Ito ang wag po ninyong ibabahog pag ay kinakabi ng ganitong isda sa palengke. Ito ang isdang masarap inihaw, lalo kapag mataba, kahit fishball. Masarap yun mga kapaders. Mungit baboy, tawag sa amin. Awan ko lang sa inyong lugar. At na ito, first class na isda. Mm-hmm. Manitis or timbungan mga kapaders. Pasabitilya dito sa amin, one thirty ang kilo. Summer na mga kapaders. Dito sa lugar namin sa isla, dagsaan ng mga turista. Sana makabanagan tayo at para meron tayong pambinta sa mga turistang parating. Magtsatsaga-tsaga kami ngayon dito. At dito sa amin sa barangay, malapit na ang pista mga kapader. Sana makadilisya tayo para lamang sa ating panibagong hahawakan na inaanak sa binyag. At na ito pa, isda, gigitikin natin. Mm-hmm, huli ka dyan. Timbungan uli mga kapaders. Maraming salamat Lord. May panibagong biyaya na naman. Panibagong dilensya ito para bukas. Magandang klaseng isda ang nagpapakita sa atin ngayon. Hanap pa tayo. Pakita pa kayo.
At na ito, solid. Nakulay pula mga kapaders. Antayin kong bumalagbag para magandang tamaan. Mm-hmm. Huli ka dyan. Ayos na itong pandaradagdag. Ang kagandahan ngayon mga kapaders dito sa Bahura, unti-unti ang tumatabi ang mga isda galing sa lalim. Dahil ang dagat ngayon, medyo maimbong na mga kapaders. Hindi na kasi nung malamig. Kaya ng katawan, kaya na sumisid ng magdamag. Kaya lang ngayon, isang dive lang ako. Medyo masama pakiramdam ko mga kapaders. Kargado ako ng sipon ngayon, pinilit ko lang sumisid. At naroon pa sa butas, may pulang lapu-lapu. Mm-hmm. Liglig na naman. Or kauser. Unti-unti nagpapakita ang mga lapu-lapu mga kapaders. Sana magpakita ngayon, sibungin. At sa akin, marami naghahanap ng sibungin. Dalahin daw sa Lucena mga kapaders, pangregalo. Hanap ulit tayo. At na ito pa. Mm-hmm. Rodilyo or alatan. Masarap-sarap itong pang-ihaw kahit sinabawan mga kapaders. Ganitong rodilyo, noon bili sa amin, seventy, ngayon kasama ng bitilya, one thirty mga kapaders. Sana dito sa amin ngayon summer, magmahal malamang ang isdang bilihin para maganda din siya namin mga paralaot. Basta bubuwanin, mahal ang presyo ng isda, pero pag didilim, medyo nababa ang bili ng buyer mga kapaders na ito lapu-lapu. Uy, matago pa. Mm-hmm, tinamaan pa rin. Kwartang linaw, salamat na naman ulit Lord. Malaki-laking kauser ito. Buti at dinubol ko ang rubber. Tataguan pa sana ako, buti at hindi kasi nung sumuot sa butas sa pinakang ilalim. Alalay lang aking paglalangoy ngayon. Hindi ako makahirit ng langoy mga kapaders dahil tenga ko. Hindi ka para sirit na kasino. At baka at pag pinilit natin, baka mabasag ang ating ingrown. Air drum palan, akala ko ingrown. Ay ha, malabibig man ito ng kakautal. Ito, isda, alatan. Mm-hmm. Headshot, nagitik natin mga kapaders. Sentido ang tama. Ayos na itong pandaradagdag. Mataba ngayon ang alatan mga kapas itong bubuwanin. Dahil itong summer kaya ang isda nakakain ng maayos lalo pagkalmada. Oras nga pala ngayon mga kapaders, alas otso disinuwebe. At baka hindi ako tumagal mga kapaders. Medyo mali ang ulo ko. Kunting oras lang ako sa ilalim ng dagat. Hanap pa tayo, baka makachamba pa. At naroon mga kapaders, may malaking mungit. Pambigay natin sa matanda, kay Lolo Rudy. Papanain ko ito, masarap itong pang-ihaw, kaya daing, pambangot sa gulay. Atras! Yan. Dodubulin ko ang rubber. Gigitikin natin ito. Tumago pa. Na ito na. Mm-hmm. Hindi nagitik mga kapaders. Lampahigan ito kung tawag sa amin. Awan ko lang po sa inyong lugar kung tawag nyo dito sa ganitong klaseng mungit. Yung napala ko sa Formeron Dive, yun ay mungit baboy. Kulay dilaw ang palikpik mga kapaders, ito kulay itim. At sa unahan ko, may isang lampahigan pa. Yun, may lumapit. Isang alatan. Itong unahin ko munang alatan. Mm-hmm.
Naroon pa isang tapasan na maliit, orinis. Ikakasaka kong pana, papanain ko yung lampahigan. Oh, nawala yung lampahigan. Lumayas mga kapaders, tinakasan tayo. Itong alatan, alisin ko muna sa pana. Gigitikin ko muna ito. At hahanapin natin yung lampahigan kung saan pumunta. Sayang yun, ayos yung pandagdag sa pangulam ni Lolo Rodelin. At na ito pa, isang orinis. Malaki-laki na ito mga kapaders. Mm-hmm. Hindi nagitik natin. Dandahanin ko nang hilahin palabas. At baka makabunot. Ayun, namimirsa mga kapaders, malayo. Hindi tinamaan yung gitikan. Masarap itong daingin mga kapaders. Ngayong buwan ng March, tag-init na. Kaya maganda ngayon magdaing. Dito tayo sa mataas na bahura, malalim ang butas. At nandito mga kapaders, may nakasagipit, isang taligbago. Masama ang pwesto, mahirap itong patamaan, mamatahin ko na lang. Mm-hmm, tinamaan man. Walang kasamahan ito. May mga kasamahan sana, kaya lang mga ibang isda mga kapaders, mga paru-paro. Hindi ko hinuhuli. Ganitong buwan ng summer, mga isda, pili lang pinapana ko. Yung pambinta sa pangulam. Na ito surahan. Mm-hmm. Ayos to mga kapaders, nakachamba tayo, malaking surahan na naman. Ayan na, nampasabog na ang dugo. Madalawang kiluhan ito estimate ko. Medyo mailap ngayon ang surahan pag itong bubuwanin. Dapat talaga ang pana habang lumalangoy nakakasalaang. At pag nakakita ng isda, kung kayang abutin ang targetin ng pana, pinapana ko agad mga kapaders. Ayos na ito pandagdag. Salamat na naman Lord. Sana may kasama itong malaking surahan. Medyo matagal-tagal tayo magantay ng didilim mga kapaders dahil ang buwan ngayon pabilog pa laang. Baka mga ilang gabi pa, isang linggo pa bago magdidilim. Ang kagandahan kaya pagdidilim ang isda maamo at saka pati kahit salaan hindi lumalayas. Mm-hmm. Lapu-lapu uli mga kapaders. Kauser or liglig na naman. Dahan-dahan kong sungkitin palabas. Ayan na. Ayos dito pandagdag na naman. Magandang bahura ito kahit bubuwanin mga kapaders. Mayroong panain kahit para paano. Dito lang kayo matyaga-tyaga muna ni Kadawis Rico. Hanap tayo uli. At na ito, solid, may tama na. Mm-hmm. Butit na huli ko pa. May duplas ng pana mga kapaders. Masama na ito. Naisid ito mga ibang paralangoy. Pero ya, duda ako mga kapaders, parang hindi pa. Halata kaya sa bahura pag pinanaan na ng ibang parisisid, madalang ang panain. Hanap tayo uli. Dito sa butas.
At na ito, yun, guntingan. Danggit bahura mga kapaders. Mm-hmm, lagata ka dyan. Ito yung balawis na guntingan. Ito yung isdang binubulnis mga kapaders. Diyan sa mga karatig isla namin, tulad ng katakian. Pag ito kaya bulnis, mahal ang kilo. Pero pag sariwa mga kapaders, hindi pa daing. Medyo mahaba ang bintahan ng ganitong isda. Na ito nga pala mga kapaders, isang malaking budlawan. Sige langoy kaya, hirap makita sa camera kaya tinarget ko ng pana. Sa ako lang binidyohan nung napana ko ng mga kapaders, kaya pasensya na. Hindi ko sa inyo na ipakita bago videohin, bago panain ito. Ayos na ito, pandagdag uli, budlawan na solid. Itong solid nito, dalawang piraso ito. Tinig-isa namin ni Kadabes Rico. Na ito, sulay bagyo mga kapaders, tsinelas, Spartan, kailangan medyo maliit pa. Uy, naroon. Ito magaganda ang presyo mga kapaders, one fifty hin. Surahan. Pwedeng pang turista, pwedeng pang barangay lang. Medyo malikot lang mga kapaders. Mm-hmm, tinamaan sa parting mata. Sigurado na ito ni mga kabunot. Kwartang linaw ka. Salamat ulit Lord na marami. Nakadalang surahan na tayong malaki. Sana yung kasamahan ko makapana rin si Kadabes Rico. At para panagdag dito sa nahuli kong surahan. Ganitong isda dito sa amin ang first class. Lalo pag turistahan mga kapaders, ito ang hanap namin mga resort dito sa amin. Pang-ihaw ng turista. Hanapan pa natin ang kasamahan naroon. Isang orinis. Malalim ang butas mga kapaders, hindi abot ng pana. Baka mayroong kasamahan. Uy, na ito. Baka abutin ng pana. Titistingin natin mga kapaders kung tatamaan. Mm-hmm, tinamaan man. Ayun na. Uy, binarangga ng ibang isda mga kapaders. Ayan, lumabas din. Huwag lang mga kabunot. Daingin mga kapaders. Pero pag mayroong bumili sa amin bukas, ibibinta ko ito. Sibinta ang kilo. Ayos na ito. Pero salo talaga ang isda pag hindi nagigitik. Ayan mga kapaders, yung aking lalagyan. Hindi man kasi nung puno, pero maahon na muna ako. Na ito na mga kapaders, yung aming huli sa dalawang dive. Kaya na di ako nakasisid. Ikaw lang sipon, masakit ang ulo. Huli ni Kadabis Rico mga kapaders. Saka isang malaking murinay. Saka big na manala.
Okay yan.
<laughs> Biglang bigig. <laughs> Malaking kulambutan. Doon sa unang dive, isang kulambutan yung huli mga kapaders. Ito yung huli ni Tyson. Ayos man ang dalawang dive. Makakadiretso na tayo ng pambigas. Pang U C.
Eribahan na yan, matagal.
<laughs>
Wala na panggatas si Tutoy.
Nay. Dinali.
May tutoy agad.
Nakasisid na ako ng unang dive mga kapaders.
Bastos. Lumpong ito. Ito.
At yung pangalawang dive, hindi tayo nakasisid.
Ah.
Biglang sakit ang ulo ko.
Wa nga ni.
Nabinta man yata ako ng ano. Limandaan.
Shit. Parang hambog ka na.
Dati.
Jackpot na naman kayo dyan.
Na ito mga kapaders, yung huli sa unang dive namin ni Kadabs Rico. Biglang sumakit ang aking ulo mga kapaders, gawa ng sipon. Hindi tayo makasisid ng maayos.
Ay.
Isang kulambutan, huli ni Kadabs Rico sa unang dive.
Ayusin mo, huwag magpasalubsob. Ah.
Sa akin, man malaking surahan man, nakachamba tayo. Ayos na ang pambigas. Bukas yan maalaman kung magkano ang aming kikitain dyan lahat-lahat mga kapaders sa dalawang dive. Ito si Extra ang Hero.
Tanghero. Yan, sarap.
Galing sa paglangoy mga kapaders, si Tata Dunsi. <laughs>
Sarap ito niya. Okay na.
Eh, hindi ka na mangyarap kaya doon si
Yamin niya.
Duran, big. Sabi ng binilang niyo sa akin.
Meron siya may order sana eh, taga-bayan.
Oo, wala. Ah, ay na dapat may laman yung gurang na yun.
Padala sa juway niya.
Yuha.
Otso.
Otso. Kalago ko ni si nanay pag ahiling si nanay.
Ngayon lang ka ni. Pumdunot dahil iluhan na natin diretso.
Oo. Oo, iiluhan na lang yan doon.
Yendo?
Doon. Sa bahay.
Sendo?
Oo, sa inyo na.
Ano sa bahay na yan?
Nay, pag natin ang tao yun dito, di.
Oo.
Yung po.
Hindi
Ano ko sa bakla pa. Gising man kalawa doon. Gising man doon siya, paglaot din.
Kita mo yan ang kabili-bili ng gurang.
Baka magbigpin.
Ang hinanakit nga ni kang gurang ay.
Hmm. Pag yan. Ay, sabaw niya yan.
Hmm.
Sus, big iyan.
City Gramos.
Ay, nala.
Pag-saysing.
Ay, may problema yan.
Ay, hindi mo naro na dyan.
Darahon man yan.
Kabago.
Big saysing nga ni, ikat talaga. Nay.
<laughs>
Jesus.
Ah, nangingiarmang.
Ala ito.
Hmm.
Ano yun? Dos dos?
Hindi mo na si Alot.
Distress.
Dos tres. Hindi naman yata ini.
Ayan mga kapaders, yung mga bitilya naman. Itong surahan, tapos ang timbang mga kapaders. Tapos ito naman bukas ng itimbang sa buyer.
Iba din eh.
Apat na kulambutan. Eh tatlo. Maabunado pa.
Iba din eh.
Hmm.
Blue ka dyan, yun si Bungin.
Kaya sa bitilya no.
Takala ko, dako lang ang tulak na. Nay, badis.
Kaya sa bitilya.
Hmm.
Alin?
Over yata ini.
Hindi yan.
Sige.
Hindi ba ka? Sige ha.
Eh mga kapaders, Murinay, yung masarap lang sinabawan yan.
Oversize. Ay, hindi.
Ay, masarap naman lang sila bawang.
Murinay.
Muli, mulinay.
Ano ba dagdag mo?
Muninay.
Oh.
Murinay.
Otso media.
Ilan yan?
Sino dyan?
Sa Emilia.
Saan yan?
Details.
Bibigyan? Media?
Ayun, tapasan.
Na ito mga kapaders, yung huli ni Kadab Rico, malaking murinay. Ito may nahuli ko mga malaking surahan mga kapaders.
Yung tapasan ng Dracula makaka.
Siya yung huli sa pangalawang dive.
Ayun, oh, tapasan ng Dracula.
Ito na mga kapaders, yung aming huling kulambutan kagabi. Tatlong pirasong malalaki. Dadalhin na sa buyer mga kapaders at itimbang na.
Wala, yung piso,
At para ating makwenta na kung magkano ating aabutin bawat isa. Na ito na mga kapaders, yung ating kaunting huli. Nakadilensya pa rin tayo mga kapaders. Ito yung aming kinita doon sa surahan na malalaki. ten point three, one fifty ang kilo. Yung bitilya, eight point five, one thirty ang kilo. Yung kulambutan mga kapaders, ito ang kabintahan, one three. Kaya ang total mga kapaders, ito, three thousand nine hundred fifty. Ang gastos, three hundred ninety-two. Ito ang natira mga kapaders, three thousand five hundred fifty-eight. Pinaglima mga kapaders. Ito ang partida bawat isa, seven hundred eleven mga kapaders. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin na naman. Amin tuloy pagdadamutan na naman. Kahit bubuwanin, naka swerte tayo mga kapaders. Kaya lang ngayon, hindi tayo makakalaot mga kapaders. Yung mga kasamaan ko baka lumaot. Hindi mo na ako sasama dahil tayo ay nagpahimasma mga kapaders. Medyo masama ang ating pakiramdam. Maraming salamat nga pala sa mga nag-subscribe sa ating channel, sa mga silent viewers, subscriber, pati na rin po sa mga hindi pag-skip ng ads. Maraming salamat po. Shout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati na rin po sa O F W dyan. God bless, lahat tayo mag-iingat.